Ang una po nating pag-uusapan ay patungkol dito kay Duterte. Nako po, kung naalala ninyo mga kababayan, no, si Duterte po ay may nakalagay dyan na ano daw, uh, resolusyon na kung saan mga kababayan ay nagpapa, uh, ano, naglalabas sila ng isang resolusyon ang Senado na kung saan ay palalayain daw si Digong, no, para pauwiin at i-house arrest sa Pilipinas. Ngunit mga kababayan, ha, hindi po ito sinang-ayunan. Sabi ko nga sa inyo eh, wag na po kayong mangarap ng gising. Dapat po, no, gamitan po natin ang utak. Sabi ko sa inyo mga kababayan, wala pong mangyari. Ha? Walang mangyari dyan sa resolusyon na yan. So according nga kay uh, Attorney Kristina Conti, mga kababayan, na yung ginawa ng mga senador na pagbutuhan para makauwi si Digong, gagamitin lang ng I C C yan. Ah, at sabihin ng I C C, hindi na pauwiin kasi nga kahit nakakulong, ah, kahit nakakulong ay maimpluwensya pa rin. So binabasihan po ng I C C mga kababayan, kaya hindi po pinayagan, no, ang kanyang uh, I C C interim release or di kaya yung kanyang house arrest. Dahil ang nakita po ng I C C, mga kababayan, ay kahit pala nakakulong si Digong ay maimpluwensya pa rin. Kasi kung nakita ninyo, mas maraming senador ang pumapabor na siya'y pauuwiin na kahit siya ay nakakulong at wala na siya sa power. So ibig sabihin mga kababayan, maimpluwensya ang Lolo Digs ninyo. So ngayon mga kababayan, nagdrama nga sila na wala daw pong maaalala. Ah, wala daw po itong maaalala maskin ang pangalan ng kanyang pamilya, mga anak niya ay nakakalimutan na daw ni Digong. Iputang ina mga kababayan. Ah, lumabas po sa interview ang kanyang unang asawa na si Elizabeth Zimmerman. Nung ito'y in-interview bago umuwi sila Sara at ang magkakapatid na si Baste, si Pulong at si Kitty, no, na pinatawag sila ni Digong sa Netherlands, sa The Hague, sa kulungan ng I C C. Bago sila umuwi, pumunta po doon ang asawa ni Digong na si Elizabeth Zimmerman at ang kanyang apo na si Isabel na anak ni Pulong. At ang sabi, mga kababayan, isa po ito sa rason mga kababayan na hindi po talaga, tawag nito, hindi po talaga basta-bastang papaniwalaan po ng I C C ang kadramahan po ng mga Duterte. Ito po mga kababayan. Ah, ito po. Elizabeth, pakita ko sa inyo ha mga kababayan. Elizabeth to Digong Health. Nako po, mga kababayan. Kita nyo po mismo ang unang asawa.
Ma'am Elizabeth,
Ah.
Yes, good afternoon.
welcome to the Dirty Street. How are you today, ma'am?
Yeah, I'm fine.
Mm.
I'm happy that I have seen him.
Ah.
And he's okay, but he's so thin, skin and bones.
Ah. Ah.
Hindi tulad dito sa picture na ito. He's really fat.
Oh, actually matagal na yan ha, mga kababayan.
And
Ah, paalala ko sa inyo, yan po yung unang interview sa unang asawa ni Digong na healthy daw si Digong, payat, skin and bone. So mas mataba pa daw yung karton niya doon, yung standee, kaysa sa ngayon. Pero ito po yung pangalawa na kasama na niya ang kanyang apo na anak ni Pulong Duterte, kung ano daw ang ah, sitwasyon ni Digong sa loob, kung totoo ba daw na nakakalimot at totoo ba daw na hindi na makakakilala. Pakinggan niyo po.
Ma'am Elizabeth, ano pong observation nyo sa kalagayan ngayon ni uh, Tatay Digong?
Ah. Ah.
he is okay. He's happy also seeing us. And jolly. Yeah.
He was jolly today.
Yeah, the visit was really,
Yeah, yeah.
Oh, kita ninyo? Oh. Asaan yung sinasabi ni Nicholas Kaufman dyan? Asan yung sinasabi ni Sara Duterte na hindi na daw makakakilala ang kanyang tatay maskin sa kanilang pamilya? Pero bakit ang sinabi ng asawang una ni Digong at ng kanyang apo na si Isabel na anak ni Pulong, he is okay right now and he is so jolly. Ah, makulit daw si Digong, okay naman daw si Digong. Wala naman daw problema. Diba kita ninyo? Binasag mismo, mga kababayan. Binasag mismo ng nanay ni Sara ang kasinungalingan. Ah, ang kasinungalingan ni Sara at ni Kaufman, mga kababayan. Ah, yun ang totoo. Ah, mga kababayan, binasag ng nanay ni Sara, si Sara at si Kaufman. Diyos ko po, kita ninyo, according kay Kaufman, mga kababayan, ah, wala daw itong maaalala. Ito daw ay merong dementia na sinasabi nilang ah, sakit si Digong. At ito pa nga ay pinapanawagan pa nga ng mga senador, especially kay, tawag dito, Robin, kay Bong Go, kay Bato, kasi daw hindi na daw makaalala. Pero ulitin ko po ah.
Ma'am Elizabeth, ano pong observation nyo sa kalagayan ngayon ni uh, Tatay Digong?
Mm.
He is okay. He's happy also seeing us.
Ah, he is okay. He is happy also seeing us. Ah, ano pa?
And jolly. Yeah.
Jolly.
He was jolly today.
yeah, the visit was really
Yeah, yeah.
Yeah.
Very good.
Oh, our visit was okay. Oh, di ba? Kita ninyo, ganyan po sila kasinungaling. Hindi po natin pwedeng sabihin, mga kababayan, na gumawa ng kwento ang asawa ni Digong at ang apo niyang si Isabel na anak ni Pulong. Kasi sila po yung sunod na bumisita bago umuwi, mga kababayan, itong magkakapatid na mga anak ni Duterte na si Sara, si Pulong, si Baste at si Kitty. Diba? Kita ninyo? Binasag mismo ng ina ni Sara ang kasinungalingan nila. Kaya dahil po dyan, mga kababayan, ya, ah, tapusin ko ang video. Ah, sige.
Uh, how long was the visit?
One hour and thirty.
One hour.
The process should be uh, faster than this.
Mm.
Six months na siya nasa loob, di ba?
Ah.
Six months. So, I think, uh, kung pwede lang sana, kung pwede lang sana, he would be released, uh, interim release, like granted sa kanya, that's okay na sa amin. Okay na sa amin. And besides, uh, um, Rodrigo said he is accepting everything.
Diba? Ah. Sabi mismo ni Digong, he is ex- accepting everything. So itigil nyo na daw yung pagsusuport sa kanya at paggagawa ng fake news. Ah, mga D D S. Rinig nyo naman ang sinabi. Di ba? Ah.
Whatever comes to him, he is accepting.
Ah.
I think, you know, yeah.
Okay na daw siya diyan, ganun. Yan ang sabi niya.
For, for the most part, we trust it.
Uh, parang may, may acceptance na siya ngayon.
Mm. Kita ninyo?
So gusto niyo po matuloy-tuloy na?
Yes.
No, no, no. Um, I think for the most part, we trust the process and we have faith in the process and in God.
Oh, di ba?
Yeah.
That's it. That we actually have.
But he is well. Okay naman.
Yeah, he's alive and well.
Ah, ah, okay, that's good.
That's as much as we can say.
Ah, okay.
Yeah.
So wala din siya mensahe for everyone there. Wala, wala din.
We even if he has, we can't.
Hindi rin pwede.
Yeah.
Ah, okay.
Ma'am Elizabeth, ano
Kita ninyo? Napakasinungaling. Ah, napakasinungaling talaga. Buti na lang nandun yung unang asawa nagsabi, si Sujali, he is okay. At sinabi nga niya, accept na daw ni Digong lahat ng mga pangyayari, di ba? At tigilan na daw. Okay na daw sa kanila ang pag-support, di ba? Mm. So dito mga kababayan, dito po binabasihan ngayon mga kababayan na ah, hindi po pinapayagan ng ah, I C C prosecutor. Ah, ito po, kakabalita lang. Oh, Philippine Star, anong sabi? Rodrigo Duterte case to proceed sooner. I C C prosecutor. Ayan na nga mga kababayan. So ibig sabihin, yung resolusyon sa Senado na pinagbutuhan ng labing limang senador at hinindian ng tatlong senador at dalawang nag-abstain, no, ay wala pong kwenta yon. Sa madaling salita, useless, baseless, walang kwenta.
Di ba? Mm. So ito po mga kababayan, babasahin ko lang. Ah. Sa mga naghahanap po pala sa akin, lalong-lalo na yung babaeng gawa ang ilong sa Japan na isang Japayuki na nagbablagir-blagiran. Ah, hinahanap na daw ako ng mga D D S para magilit. Paano ako magilit kung mismong si Digong hindi nakakauwi? O ito, basahin ko lang ha, Philippine Star. Yun po ang balita ngayon. So wala pong kwenta yung pinagbutuhan ng Senado. Di ba? Mm-hmm. Ito po. Despite several challenges to the ongoing proceedings, a deputy prosecutor of the International Criminal Court or I C C expect uh, the case against former President Rodrigo Duterte to proceed confirmation hearing sooner than previous cases. So ibig sabihin, tuloy. Di ba? Tuloy. Naku, Ma'am Miriam Suzuki, hindi ko po kilala yung Retokada. Pinost ko po yun kanina. Hinahamon ako, tinawag pa nga akong impro-, impokrito. Sabi ko nga, wow, ako pa yung impokrito. Kung ano yung peke niyang ilong, sing peke ng utak niya. Di ba? Oo, sabi ko nga, ako impokrito, ikaw immoral. Poke mo ang puhunan, kaya ka napadpad dyan. Di ba? Oh. So sa madaling salita, ha, mga kababayan, lalong-lalo na sa mga D D S, ha, proceed, tuloy sooner ang kaso. Walang putang inang Duterteng uuwi. Ha, ulitin ko. Walang putang inang Duterteng makakauwi. Rodrigo Duterte case to proceed sooner, I C C prosecutor ang nagsabi. Ito po ay Philippine Star. Pindutin ko lang po mga kababayan yung naturang link ng Philippine Star. Ayan po ha. Oh. Rody Duterte case to proceed sooner, I C C prosecutor, One News P H. So ito po mga kababayan. Basahin ko lang ha. International Criminal Court Deputy Prosecutor Mami Mandiaye Niang provided reason for this projection, but these details were redacted in the public version of filing. So sa madaling salita, hindi po totoong makakauwi si Digong. Tuloy po ang kaso, walang uwian. Uuwi lang naman si Digong kung nakagarapon, pantay ang paa, may bulak sa ilong. Yan po yun. Despite several challenge, challenges to the ongoing proceedings, a deputy prosecutor of the International Criminal Court or I C C expects that case against former President Rodrigo Duterte proceed to confirmation hearing sooner than previous cases. Although, or although the I C C pretrial chamber is postponed Duterte's confirmation of charges hearing originally scheduled on September twenty-three, I C C Deputy Prosecutor Mami Mandiaye Niang is expecting to it post through the incoming months. O, baka daw sa susunod na mga buwan.
It is likely that this case will still proceed to the hearing on the confirmation of charge sooner than the previous cases before this court. Niang wrote uh, in a filing on September twenty-nine. Oo, mga kababayan. Ito po. Ulitin ko lang.
Where residents are still experiencing aftershocks. Here's the report.
Ah. Ito mga kababayan ha. He provide reason for this projection, but these details will redacted in the public version of filing. The I C C deputy prosecutor cited two cases wherein the confirmation of charge hearing took about a year since the first appearance hearing of the suspect. So aabutin daw ng taon ah, para mag ulit ang confirmation charges. Kasi hindi natuloy nung September twenty-three, baka daw isang taon ang aabutin. So ngayon, mga kababayan, aabot pa kaya si Digong nun? Aabot pa kaya ng isang taon? Baka mamamatay na yun. Oh, Duterte first appearance before the tribunal was on March fourteen, days after he was arrested in the Philippines and turned over the I C C. He has been detained at the I C C Detention Center in The Hague. Niang was responding to the defense recent assertion that Duterte should be granted interim release while proceedings for his fitness are underway. I C C Deputy Prosecutor maintained that Duterte, if granted interim release, would be a flight risk, uh, is likely to interfere with the proceedings and may commit further crimes. Nako po. So ibig sabihin dito mga kababayan, hindi po nila pinayagan or ginagrant yung interim release na ipinawa, ipinanawagan or isinumite ni Kaufman para makauwi si Digong. Kasi ang sabi ng prosecutor ay it would be flight risk, is likely to interfere with the proceedings and may commit further crimes. Nako po. He accused the defense led by Nicholas Kaufman on unnecessarily delaying the proceedings by waiting until five months after Duterte's initial appearance to file a challenge regarding his fitness to stand trial, said the deputy I C C prosecutor. So hindi nila pinapayagang makauwi si Digong. Kasi ang sabi, aantayin daw nila hanggang limang buwan bago gumaling at kaya na ni Digong humarap ah, sa hearing. Kita ninyo mga kababayan? So, walang uwian. Mga D D S, iyak. Kami ay apoy na hindi mapatay. Hakbang ng matapang sabay Sabay anak ni Lo, ah, anak ni Lustay. Na, nga nga. Kita ninyo? Mga supporter ni Lustay. Nga nga, walang makakauwi. Ayan na nga, mga kababayan. Walang uwian. Walang payagan. Aantayin daw nila, mga kababayan, na hanggang umabot ng limang buwan hanggang sa si Digong ay kaya niyang humarap sa hearing. Ito pa, mga kababayan. Last August, Kaufman claimed that the former president was unfit to stand trial, so to terminate the proceeding. But Yang noted that Duterte, in five months since his arrest, was capable of providing his lawyer with instruction to file virus, uh, by various pleading, including a challenge to I C C jurisdiction and move to disqualify two or three pre-trial judges handling the proceeding. O, di ba? Hindi sila pinapaniwalaan. Bakit? Kasi nung limang buwang nakalipas, simula nung si Digong ay ikinulong at hinuli ng I C C, mga kababayan, kaya naman daw ni Digong na mag, ah, magsabi or mag, uh, capable of providing his lawyer with instruction. So kaya naman daw ni Digong na mag-instruct sa kanyang abogado at pinapadisqualified pa nga yung dalawa nila na mga, oh, ito oh, oh, Duterte, uh, providing his lawyer instruction to file various pleadings, including challenge on the I C C jurisdiction and move to disqualify two or three pre-trial judges. O, kita ninyo mga kababayan? O, kaya hindi pinapaniwalaan ng I C C. Kasi nga nung nakalipas na limang buwan simula nung si Kulong ay si, si Digong ay ikinulong, di ba? Kaya no, naman daw ni Digong na magdik, mag, magdikta, na magturo. At pinapadisqualified pa nga nila yung dalawa o tatlong judges ng I C C. So paano ngayon papaniwalaan ng I C C prosecutor na si Digong ay hindi kaya? Di ba? Kita ninyo? Hindi, alam nyo sa totoo lang, hindi po bobo ang mga taga-I C C. Magiging mga lawyer ba yan? Magiging abogado ba yung mga yan? Kung bobo sila. Sa dinami-daming abogado sa buong mundo, mga kababayan, ah, pinipili lang po ang makapasok dyan. Sa Pilipinas, ang nakakapasok lang po dyan ay apat na Pinoy lang. Sa dami-dami pong abogado sa Pilipinas. Di ba? Paano pa sa buong mundo? Di ba? Mm-mm.
Kita ninyo, hindi naniniwala ang I C C prosecutor na si Digong ay hindi makakakilala at may sakit. Kasi bakit daw simula nung ikinulong, kaya naman daw magdikta at mag-provide ni Digong. At napag, sabi pa nga dito sa instruction na nakapag-file pala sila, ng, nagkapag-file pa nga sila ng disqualification laban sa dalawa o tatlong pre-trial judges handling the proceedings. Di ba? Kita ninyo mga kababayan? Mm. Ayan o. Disqualify two or three pre-trial judges handling the proceeding, capable of providing his lawyer. Kita ninyo yan? Oh, hindi naniniwala. Sa madaling salita, mga kababayan, hindi talaga si Digong. Hindi kayang dalhin ni Digong sa drama. Kung sinabi nilang may sakit, may hospital. Kung sinabi nilang gutom, may pagkain. Kung sinali-, sinabi nilang walang gamot, kompleto po sa gamot ang Europe. Europe po ang pinakamagandang pagamutan. Ah, lalong-lalo na ang Switzerland. Kita ninyo, mga kababayan? Oh, mga D D S, di ba? Walang uwian. Walang gilitan, walang uwian. Ang sinungaling nyo kasi, di ba? Mm. Sunod, these instances, he said, contradict claims that Duterte is unfit to stand trial and that his fitness has been issue since his initial appearance in March. Oh, meron naman daw issue kay Digong simula nung hinuli siya noong Marso. Wala naman daw nagbago. Mm, kasi kung malala ng sakit yan, namatay na dapat yan. Di ba? Mm. In addition, oh, the Office of the Public Counsel for Victim also opposed the request, seeing nothing in defense filing alleviate the rest previous outlined by the victims. Naku po, isa pa, ang mga biktima hindi din pumapayag. In addition to being procedurally improper, the O P C V said allowing interim release would become unreasonable, ah, cumbersome, and undoubtedly and extensive delays and disproportionate cost. Mister Duterte is detained for co- cogent reason in accordance with the criteria set out in the applicable articles and rules of statutory instrument. This reason have been laid out in detail, detailed by both the prosecution and the O P C V. The counsel representing the victim said, none of this reason has changed. Nako po, eto na mga kababayan. Ah, none of this reason ni Digong has changed. This thus exists no basis for the chamber to release Mister Duterte pending and confirmation of charge against him.
Ayon, walang sapat na basihan, walang pagbabago at hindi binabago. Nako po, none of this reason has changed. No cause exists. No basis for the chamber to release Mister Duterte pending the confirmation of charge against him. Walang release, walang mangyayari, mga kababayan. Walang pinapayagan. Mamamatay si Digong sa Europe. Uuwing abo, uuwing nakagarapon, may bulak sa ilong, pantay ang paa. Yun po yun, mga kababayan. Klaro no naman po. Ibabalita naman yan mamaya sa T V. Actually, mga kababayan, alas siyete pa lang naman. Abangan nyo maya-maya, mga alas otso. Ibabalita yan sa T V. Ah, na hindi pinapayagan si Digong. Hmm. Nako po. O, pwede naman natin hanapin ngayon. Baka binabalita na. Di ba, mga kababayan, hanapin muna natin. Ito na, mga kababayan. Duterte. Ah, ito, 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 ito. Latest news. <clears throat> Ito, hanapin natin ha, mga kababayan. Duterte, Duterte. Wala, wala pang balita, mga kababayan. Wala pang nakalagay dito na pauwiin, walang, walang ganon. Ah, ibabalita naman yan mamaya sa T V five. Duterte News five. Ah, ito, ito. Mga kababayan, sana meron na. Oh. <clears throat> Wala rin. Hindi pa binalita, mga kababayan. Ito lang ang nakalagay dito, ano ang lagay ng drug, uh, drug war case ni dating Pangulong Duterte. Two hours ago ng G M A. So wala. Hindi pa binabalita. Pero mga kababayan, hindi talaga siya pauuwiin. Yun ang sabi ng prosecutor. Kita ninyo? Nga nga. Yun po ang katotohanan na, mga kababayan. Nga nga si Digong. Walang uuwi na Digong, mga kababayan. Nga nga ang lolo nyo. According po ito ha sa Philippine Star. Hindi po ito fake news. Meron po tayong sources. Rodrigo Duterte, a case to proceed sooner. I C C prosecutor. Nga nga. Kita ninyo? Mm. Sunod.